Magluluto po pala si Papa ng inihaw na tilapia. Ang cute na napili niya pang-ihaw. Diniligan ko po pala yung mga natitira namin halaman sa labas. Habang nahihiyaw si Papa, na triple-triple muna ako sa labas. Ang ganda ng pinili ni Papa na panghiyaw, ang bilis maluto. Nainitan si Kadragon kaya pumili siya ng ice cream. Pinili pala kami ni Papa ng buko roll at buko pie. Ang sarap ng buko roll. Hindi nakakasawa, ang lambot, sakto lang yung tamis. Gumawa pala ng sawsaw si Mama, toyo, kalamansi, sibuyas at maraming sili. Gumawa pala si Mama ng avocado. Konti lang yung nagawa niya, matigas po kasi yung ibang avocado. Luto na yung mga iniihaw, luto na rin yung tahong. Hindi na kami napatumpik-tumpik, kumain na kami. Ang sarap ng inihaw, fresh na fresh yung tilapia. Ang sarap kumain ni Mama, favorite na po kasi yan. Dumating na po pala yung order ni Papa na dalawang electric fan. Ang ganda po, ang lakas ng hangin niya. Mura lang po yan sa Shopee. Sobrang nagustuhan ni Mama yung quality. Salamat kang pamanal, people out.